three thirty na ng madaling araw ngayon, March two. Ah, nanaginip ako, namatay si Lola. Akala ko totoo kasi iyak ako ng iyak. Ang problema ko, pag yung nananaginip ako ng ganito na parang totoo, na talagang parang totoo talaga, kadalasan nagkakatotoo o merong mamamatay na kakilala. Talagang nangyayari talaga. Pero tanging Diyos lang ang nakakaalam. Mm, sana, wag naman sana mangyari.